Pagdating ni Jesus sa kabilang ibayo, sa lupain ng mga Gadareno, sinalubong siya ng dalawang lalaking sinasapian ng mga demonyo na galing sa mga libingan. Sila'y napakabangis, kaya't walang sinumang makadaan doon. Sumigaw sila, "Ano ang pakialam mo sa amin, anak ng Diyos? Naparito ka ba upang pahirapan kami bago dumating ang takdang panahon?" Sa di kalayuan ay may isang malaking kawan ng mga baboy na nanginginain. Nakiusap sa kanya ang mga demonyo, "Kung paalisin mo kami, bayaan mong pumasok kami sa mga baboy na iyon." "Sige, umalis kayo," sabi ni Jesus. Kaya't lumabas sila sa mga lalaki at pumasok sa mga baboy. Ang buong kawan ay biglang nagtakbuhan patungo sa bangin at nahulog sa lawa at nalunod. Nagtakbuhan ang mga tagapag-alaga ng baboy at ipinamalita sa bayan ang buong pangyayari, pati ang nangyari sa mga sinasapian ng demonyo. Kaya't lumabas ang buong bayan upang salubungin si Jesus. Pagkakita nila sa kanya, nakiusap sila na siya'y umalis sa kanilang lupain. Sa ating pang-araw-araw na buhay, maaaring hindi natin napapansin ang mga demonyo na bumabagabag sa ating mga negatibong kaisipan, masamang bisyo, at mga takot na naglalayo sa atin sa Diyos. Ang kwento ng Gadarene Demoniac ay isang patunay na walang demonyo ang makapangyarihan kaysa kay Jesus. Sa pamamagitan ng kwentong ito, makikita natin kung paano tayo pinalalaya ni Jesus mula sa mga demonyo ng ating buhay. Kumusta mga kaibigan? Ito na naman si Pinoy Muni at sa araw na ito, may isang napakaintrigang kwento akong ibabahagi sa inyo. Ito ay tungkol sa isang lalaki na tinatawag nating Gadarene Demoniac.
Isipin niyo na lang, isang tao na pinamamahayan ng napakaraming demonyo, naninirahan sa mga libingan at nagdudulot ng takot sa lahat ng nakakakita sa kanya. Ngunit isang araw, dumating si Jesus at naganap ang isang himalang hinding-hindi malilimutan. Kaya, tara na at tuklasin natin ang kwentong ito ng pagpapalaya at pagbabago. Sa bayan ng Gadara, may isang lalaki na kilalang kilala dahil sa kanyang kakaibang kilos. Sinasabing siya ay pinamamahayan ng maraming demonyo. Ang kanyang mga sigaw ay naririnig sa kalagitnaan ng gabi at ang kanyang katawan ay puno ng mga sugat dahil sa kanyang pananakit sa sarili. Nakatira siya sa mga libingan, malayo sa kanyang pamilya at mga kaibigan. Dahil sa kanyang kalagayan, takot ang mga tao sa kanya at iniwasan siya ng lahat. Hindi siya makontrol at kahit ang pinakamalalakas na kadena ay hindi siya mapigil. Isipin niyo, isang tao na wala na sa tamang pag-isip, pinahihirapan ng mga demonyo araw at gabi. Isang araw, sakay ng bangka, dumating si Jesus sa bayan ng Gadara kasama ang kanyang mga alagad. Agad na sinalubong sila ng lalaki, sigaw ng sigaw at nagmamakaawa. "Ano ang pakialam mo sa akin, Jesus, anak ng kataas-taasang Diyos?" sigaw niya. Ang mga demonyo sa loob ng lalaki ay kilala si Jesus at natatakot sila sa kanyang kapangyarihan. Ang presensya ni Jesus ay nagdudulot ng takot sa kanila dahil alam nilang may kapangyarihan siya na itapon sila sa walang hanggang kaparusahan. Ang eksena ay napakadramatiko. Isipin niyo ang isang lalaki na puno ng galit at takot, humaharap sa anak ng Diyos. Tinanong siya ni Jesus, "Ano ang iyong pangalan?" Sumagot ang lalaki, "Legion, sapagkat kami ay marami." Ang pangalang ito ay nagmula sa katotohanang libo-libo ang mga demonyong nasa kanyang katawan. Ang isang legion sa Romanong hukbo ay binubuo ng humigit kumulang 6,000 sundalo, kaya ipinapakita nito kung gaano karami ang mga demonyo sa katawan ng lalaki. Ito ay isang malinaw na indikasyon ng tindi ng kanyang pinagdadaanan at kung gaano siya kalalim sa kadiliman. Nagmamakaawa ang mga demonyo kay Jesus na huwag silang itapon sa walang hanggang kaparusahan. Sa halip, humiling sila na papasukin sila sa isang kawan ng mga baboy na nagpapastol malapit doon. Pumayag si Jesus at lumipat ang mga demonyo sa mga baboy.
Agad-agad, tumakbo ang mga baboy papunta sa bangin at nalunod sa lawa. Ang eksenang ito ay napakakakaiba at nakakagulat. Ang mga baboy, na kilala bilang mga maruming hayop sa kultura ng mga Hudyo, ay naging daluyan ng mga demonyo. Ang kanilang pagtakbo at pagkalunod ay nagpapakita ng tindi ng kapangyarihan ng mga demonyo at kung paano sila pinuksa ng kapangyarihan ni Jesus. Matapos ang himalang ito, nakita ng mga tao ang lalaki na dating puno ng mga demonyo, nakaupo, bihis, at nasa tamang katinuan. Sila ay namangha at natakot. Marami ang nagtanong kung sino si Jesus at paano niya nagawa ang ganoong milagro. Ang pagbabago sa lalaki ay napakabilis at kahanga-hanga. Mula sa isang taong nababalot ng kadiliman at kabaliwan, naging tahimik at matiwasay siya. Ang kanyang kaligtasan ay isang patotoo ng kapangyarihan at habag ni Jesus. Ang mga tao sa bayan ay nagulat at nagulumihanan. Ang kanilang takot sa lalaki ay napalitan ng takot at paghanga kay Jesus. Dahil sa takot, nakiusap ang mga taga-Gadara kay Jesus na umalis sa kanilang lugar. Ang pagkawala ng kanilang mga baboy ay isang malaking kawalan sa kanila, at ang presensya ni Jesus ay nagdudulot ng takot sa kanila. Ang kanilang reaksyon ay nagpapakita kung paano minsan ang tao ay mas takot sa pagbabago at kapangyarihan ng Diyos kaysa sa kasamaan na kanilang nakasanayan. Ang kanilang hiling na umalis si Jesus ay isang malaking kontradiksyon sa himalang kanilang nasaksihan. Sa kabila ng magandang ginawa ni Jesus, mas pinili nila ang kanilang takot at pagkawala kaysa sa kaligtasan at pagbabago. Bago siya umalis, ang lalaki ay nagmakaawa na sumama kay Jesus, ngunit sinabi ni Jesus, "Umuwi ka at sabihin mo sa iyong pamilya kung ano ang ginawa ng Diyos para sa iyo." At ganun nga ang ginawa ng lalaki, ipinamalita niya sa buong bayan kung paano siya pinalaya ni Jesus mula sa mga demonyo. Ang kanyang patotoo ay nagdulot ng malaking epekto sa komunidad. Ang kanyang kwento ay isang buhay na patotoo ng kapangyarihan at habag ni Jesus. Sa pamamagitan ng kanyang pagbabahagi, maraming tao ang nagkaroon ng pag-asa at pananampalataya sa Diyos. At diyan nagtatapos ang kwento ng Gadarene Demoniac.
Isang kwento ng takot, pag-asa at pagbabago. Tunay na kahanga-hanga ang kapangyarihan ni Jesus at ang kanyang habag sa mga taong nangangailangan. Kaya mga kaibigan, huwag nating kalimutan na anuman ang ating pinagdadaanan, may pag-asa at kaligtasan sa piling ni Jesus. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod kong kwento. Hanggang sa muli, ito pa rin si PinoyMoTV signing off.